Pag ang Diyos ang nagpala, wala kang kulang eh. Maaaring kulang ka sa pera, kulang ka sa karangalan, wala kang pinag-aralan. Pero ang kaluluwa mo may contentment. Meron kang kasiyahan. Yan ho ang halaga ng isang sambahayang natuto ng salita ng Diyos. Yung salita ng Diyos na sinusunod, parang bato na pinagtayuan ng isang matatag na bahay na dumating man ang baha, umihip man ang hangin, hindi mababagsak. Walang makawawasak sa isang pamilya na ang kanilang pundasyon ay ang pagkakilala sa salita ng Diyos. Tandaan niyo po yon. Pag ang salita ng Diyos ang namamayani sa isang sambahayan, sino man ang manggiba, mga chismoso ng baryo, mga chismoso ng bayan, hindi kakayang gibain yung pamilya na yan. Kasi nakatayo sila sa ibabaw ng bato. Yung bato, yun ang salita ng Diyos. Ang lalaki, nananangan sa salita ng Diyos, ang ina, ganun din, ang mga anak, ganun din, matibay na pamilya yon.